Alam nyo, kayo mga lalaki, payo ko sa inyo. Pahalagahan nyo yung mga asawa ninyo mga babae. Imagine niyo, ang mga babae taong bahay. Kumikilos sa lahat ng mga gawain ng bahay, nag-aalaga ng anak. 'Di ba? Ganun dapat. Kaya naman, ang babae na nasa bahay, suportahan ninyo. Huwag niyong pagkakulangan. Paano ko nasabi na huwag pagkakulangan? Una dyan, pinansyal. Support nyo talaga yung pinansyal kasi ang mga babae guys, nasa bahay lang yan eh. Paano magkakapera ang babaeng nasa bahay? No? 'Di ba? So natural na doon kukuha ang mga asawang babae sa mga lalaki kasi yung lalaki yung kumikita, ang mga lalaki yung umi-income eh. 'Di ba? Una yan. Pangalawa, hindi porke taong bahay yung mga babae, bibigyan nyo ng pera, ay sapat na yon, okay na yon. Ha? Hindi ganon. Dapat minsan tanungin nyo rin. Tanungin nyo rin. Ni minsan ba kayo mga lalaki, natanong nyo ba ang mga asawa ninyo na hindi ka ba napapagod dito sa loob ng bahay? Hindi ka ba nababagot? Mga ganon, natanong nyo ba? Tanungin nyo minsan. Kasi ang totoo guys, ang mga babae nagiging losyang, nagiging masakitin, nagiging pangit, dahil yan sa inyong mga lalaki. Oo, totoo. Dahil yan sa inyo. Imagine niyo ang mga babae, kung hindi ninyo yan inaasawa, hindi nyo yan binuntis, hindi nyo yan inaanakan, palagay nyo papangit yan, lolosyang yan. Kaya sa inyo talaga eh, kayo talaga ang may dahilan kung bakit pumapangit ang mga babae na lolosyang. 'Di ba? Kayo ang may dahilan. Kaya naman guys, dahil isa pa yan, inilagay nyo pa sa tao, sa pagiging taong bahay. Katulad ko noon. Alam nyo guys, mula nang nanganak ako, gusto ko magtrabahong muli. Napakahirap. Kasi may anak na eh. So wala kang choice kundi mananatili ka sa bahay na lang kasi may anak ka. Pwede naman yon kung pilitin mo talaga magtrabaho, ipapaalaga mo sa ibang tao yung anak mo. Pwede yon, ganon.
Pero dahil napagkasunduan niyo mag-asawa na huwag ka nang magtrabaho, dito ka na lang sa bahay. Alagaan mo yung anak natin, alam niyo yung mga ganong istorya. Kaya ayun. Ayun tayo mga babae, taong bahay na lang, nag-aalaga ng anak, nag-asikaso sa bahay. Di ba? <sighs> Asikasuhin ang mister. Nagtatrabaho si mister, pagdating ng bahay, pakakainin. Handaan ng, ayan pa, baso, plato, kutsara, tinidor, pitchil na may tubig. Di ba? Asikaso yan eh. Ganon eh. Kasi taong bahay tayo eh. Pero kayong mga lalaki, huwag niyong palakihin ang ulo ninyo, oy. Porkit ginagayon kayo, ginaganyan kayo ng mga asawa niyo, inaalagaan kayo, inasikaso kayo, inilagay niyo sa utak niyo, ay, mahal na mahal ako ng asawa ko kasi inalagaan ako. Ay, king ina niyo, king inanay ninyo, hindi niyo ba alam na ginagampanan lang naming mga babae ang obligasyon namin bilang taong bahay? Ganon! Ganon yon. <laughs> Nagets nyo ba, mga lalaki? <laughs> Kaya sasabihin ko dito, ang pagiging pangit ng mga asawa ninyo, pagiging losyang ng mga asawa ninyo, dahil din yan sa inyo. Kayong mga lalaki ang may gawa niyan. Kayo. Yes, kayo talaga ang may gawa. Dapat guys, kung ano yung pagkakilala nyo sa mga babae, kung sa tingin nyo nung una, nung nililigawan pa ninyo ba, dapat kung ang tingin nyo ay napakaganda niya, parang, alam niyo yung ganun? Dapat yung ganun, alagaan nyo para mananatiling maganda. No? Hindi yung porkit inaasawa nyo, ay, bahala ka na dyan sa bahay, bahala ka na dyan, asawa na kita. Kadalasan ganun eh. Di ba? <laughs> Kaya kayo talagang mga lalaki ang may dahilan, kayo ang may sala, kayo ang may gawa, kayo ang rason kung bakit ang mga asawang babae pumapangit, nalolosyang.
Kasi pagkatapos nyong buntisin, pinatambay nyo na sa bahay, di ba? Pagkatapos nyong paanakin, o dyan ka na lang, dahil nanay ka na eh. Ganon eh, no? Dapat hindi ganon, guys eh. Suportahan nyo sana. Yung mga asawa ninyong taong bahay, suportahan ninyo sana. Alagaan nyo, kamustahin nyo rin dapat. Ewan ko kung may mga lalaking gumaganon ba, no? Na pagkatapos paanakan yung mga babae. <laughs> Paanakan. <laughs> Ewan ko kung may mga gumagawang ganon na, "Kamusta ka na, asawa ko? Okay ka lang ba?" May mga ganon kayong lalaki? "Asawa ko, ano ba gusto mo?" May mga ganon kaya? Ay, kingina na yan. Ang sarap naman nun. <laughs> Oh, ang sarap naman nun. Kamustahin ka, pagkatapos tatanungin ka kung anong gusto mo. Tapos tatanungin ka, "Napagod ka ba?" Ang sarap siguro nun. Kingina na yan, oh. Ang sarap. <sighs> Whew. Asawa ko, baka naman, paranasin mo ako niyang ganyang salita. <laughs> Paranas naman dyan, oh. Tanungin mo naman ako. Tanungin mo naman ako kung anong gusto ko. Tanungin mo naman ako kung okay lang ba ako. Tanungin mo naman ako kung napagod ba ako. Tinginang na yan. King inanay talaga. <laughs> Woo. Hoy, mga lalaki, makiramdam naman kayo. Kaya yung kami, mga asawang babae, minsan nagpapansin yan eh. Nagpapansin sa inyong mga lalaki. Na sana mapansin ninyo. Pero mali. Sa halip na ganun, guys, kayo pang mga asawang lalaki ang nagbibigay problema sa mga babae. Kayo pa yung nagbibigay stress. No? Pustaan tayo, ang daming makaka-relate dito sa sinasabi ko. Oo, mostly. Kayo talaga mga lalaki ang nagbibigay stress sa mga asawang babae. Samantalang ang mga asawang babae, walang ibang ginagawa kundi kumilos sa bahay, ayan, naghuhugas, naglalaba, naglilinis ng bahay, nagluluto, nag-alaga ng mga anak. Ikaw, ikaw, asawang lalaki, isa ka pa sa iniintindi, di ba?
Iniisip ng mga asawang babae na lalo na kung oras na ng uwian ninyo, ay ano kayang lutuin kong ulam? Ano kayang ipapalengke ko? Ano kayang gusto ni mister? 'Di ba? Ganon ang mga babae, guys. Kaya sana, kayong mga lalaki, pahalagahan ninyo yung mga asawa ninyong babae, king inanay ninyo. <laughs>